Mga pare ko, magandang hapon. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa bundok sa may taniman ng kapatid ko. Dito sa bundok, taniman niya ng luya. Pupunta tayo ngayon doon sa may taniman niya. Mag-harvest tayo ng luya. Ayan. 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 Doon. Marami silang stock na luya doon eh. Tinakpan lang nila. Naghihintay sila ng magandang presyo. Hindi pa binibenta, ilang buwan na yun eh. Tara, tignan natin, puntahan natin. Medyo mataas na ang presyo ng luya ngayon eh, kaya lilinisan siguro yan at ibebenta na. Yan. Dito ang taniman nila ng luya at sayote. Ayan. Yan. Ito. Ayan. Ito yung sayutihan ng bayaw ko, oh. Ayan, ang kapal, ang dami. Ayan, oh. Puro sayote yan, oh. Ang kapal. Ewan ko kung may bunga na to. <laughs> Susot tayo sa ilalim pag namitas ng sayote. Ayan. <laughs> Ayan. Oh. Ayan, oh, napakakapal na sayotihan, no. Sarap ng talbos nitong sayote na to. Salad. Ngayon, papasok tayo dito sa ilalim. Yeah. Yeah. Hala, ang dilim. Hala. Hala. <laughs> Ganito pala dito. <laughs> Malinis pala ang ilalim. Ayan, oh. Ayan ang mga sayote, oh. Ayun ang mga pinatubo. Sa labas, hindi mo makikita dito sa loob. Kapal. Ito mga sayoting nalaglag na. Ayun. Ah.
Alisin ang gulong. Dumulas. Ayan, oh. Kapal. Ayan yung mga bunga. Wala. Paano malalaman kung may bunga? Kapal naman. Ayan ang mga bunga. Nagkakalaglagan na lang dito. Yan. Ang kapal. Oh. Oh. Hindi makita yung mga bunga. Ayan. Nagkakalaglagan na. Ayan, oh. Nalaglag na mga bunga. Ayan. Mga bunga nalaglag na. Ngayon, patutubuin yan at itatanim uli. Yan. Napakakapal yung sayutihan nila. Yan. Oh. Oh. Yun. Ah. Ayan, maliwanag na dito. Taas. Ayan. Ayan. Ah. Ayan. Oh. Andito sila. Huhukay ng luya. Ayan. Yung mga hindi pa nakakita ng luyang ano, inaani, ito. Oh.
Reject na mga yan.
Ito ang mga,
Gadang yan, gadang. <laughs>
ito yung mga naiwan nila nung hinarbisto. May mga hindi nakuha noon na maliliit. Hanggang sa tumubo na naman. Eto, naglaman uli. Ayan oh. Kahit pa paano marami pa rin oh. Lalaki oh.
Reject, reject yan. Mga mura ang presyo niyan.
Ayan. Oh. Nandun sa baba yung stock nilang marami. Ay, ito ang mga sayote. Bunga. Ayun. Ayun, ang mga bunga. Ah.
Nag-aakyatan pa lang dito. Yung mga sayote. Ay, ito pala. Mga bunga. Ito mga bunga ng sayote, oh. Ayan. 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 Wow. Wow. Oh, ito. Ayan, ah, marami ng bunga. Marami ng bunga. Ayan. Ayun. Ito. Pitas tayo ng isa. Mura. Ayan. Ayan, mga pare ko, oh. Pumitas ako ng isa. Masarap daw to eh, na hilaw. <laughs> Pwedeng kainin kahit hilaw. <laughs> Kilawin. <laughs> Yan.
Isang puno lang to.
Ayan, tignan nyo yung isang punong luya, oh. Isang puno lang to, oh.
Oh, ito.
Oh, ayan. Ayan, mga isang puno lang to, oh. Higit 1 kilo. Isang puno.
70, 1 kilo.
70 na raw 1 kilo, kaya hinuhukay na ngayon itong mga luya nila. Hindi nila ginagalaw tong mga luya nila noon, eh, 3 kilo 100 noon. Mura. Kaya ngayon medyo tumaas na ang presyo. Huhukayin na. At bebenta na. Oh. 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 <laughs> Oh. Ni. Oh, Jing. Marami na tayong panrekado ng ibon. Pangluya ng ibon, oh. Ayan, oh. Ang daming luya dito. Pang tinola, pang sahog sa tinola. Ito, sayote. Ayan. Ayun dun sa baba.
Doon naman yung kubo sa banda roon. Sa taas. Ito yung sayutihan nila, oh. Ang luwang, oh. Iba pa doon sa kabila. Kaya ang ulam dito, walang problema. Pasahog-sahog na lang ang kailangan. Do. Nagsisimula pa lang mamunga tong sayote nila dito eh. Mga December siguro, kapal na ng bunga nito. O ayan, hanggang doon sa baba. Ayan. Ayan sa baba. Tapos hanggang doon sa banda roon. O ayan. Marami na rin bunga. Pero sa December yan. December, oh, kakapal na ang bunga nito. Ganito po ang paghukay ng luya. Ayan, lalaki oh.
Katawa dagiti ko, ah.
Ayan, oh. Lalaki na.
Lalaya nga talaga.
Yan. Ganyan ang paghukay daw. Yan.
Met, ata nagangot ako, ah. Natangken dagiti. Ngiti ni, nagangot dagiti kuan ni.
Yan, gaganda, oh. <laughs> Mag-uwi ako ng isang sakong luya para sa mga subscriber. Pamimigay ko sa mga subscriber ko. <laughs> Ayan. Ayan, oh, mga nakausli na yung laman. Ayan. Ayun.
Mali. Ulan.
Ang lalaki. Ayun, lalaki ah. Ayan. Isang puno lang, eh, mahigit 1 kilo ang laman ah. 100 ang 1 kilo ngayon. Pwede na. Ayan. Marami pang hukayin dito, oh. Makahukay kami mga isang jeep siguro, okay na.
Ang gaganda ng luya, oh. Ayan. Marami pa kaming huhukayin bukas, oh. Hindi pa 'to nahukay lahat. Hanggang doon, hanggang doon pa sa baba. Marami pang hukayin, marami pa naiwan dyan. Ito yung mga nahukay. Andun yung ibang nahukay namin sa baba. Balikan namin bukas. Uwi na kami at ano, madilim na. Nag-uulan kasi dito sa bundok. Yan. <laughs> Ito pa yung iba, oh. Yung iba nandun sa baba. Bukas namin ituloy. Madilim dito sa ilalim ng sayutihan. Ayan. Ito yung na-harvest namin ngayon. Ayan. Ito yung mga stock nila. Yung mga naka-kuwan dito. Ayan, mga sira na. Dami, oh. Ito, isang ano to, oh.
Dito ang
Isang elf. <laughs> Ito ang treasure ng ano. Treasure ng luya. Ayan, oh. Aray ko. Ito. In-stock nila dito yung mga luya nila kasi mura nga ang luya noon. Kaya hinintay nila ang presyo. Ayan, oh, gaganda, lalaki, oh. Ilang buwan na, kalahating taon na yatang naka-stock tong mga to. Oh, pero okay pa, maganda pa. Ayan, okay pa yan. Linisan namin bukas ng, sa ano, power spray para magandang kalinis. Saka ibaba. Ayan. Isang elf yan. Oh, ito, eh, gumanda na ang presyo ng luya. Kaya ngayon na nila huhukayin lahat ng luya nila dito. Ayan. Ayan, patanim ng utol ko noon to. Eh, mura kasi kaya hindi nila ibinenta. Ayan, gaganda, oh. Napakalalaki, oh. Isang puno, eh, nag-isang kilo. Napakaganda. Ayan. Balikan namin bukas.
Oh, ayan mga pare ko. May nakuha pa akong pako. Sarap to salad, kamatis, bagoong. Sarap nito. <laughs> Ayan na. Uwi na kami. Dito naman sa kabila, puro kamote naman ang tanim dyan sa kabila. Mahal din ng kamote. 70 yata kilo. Ayan oh. Ayan oh. Sa kabila oh. Puro kamote naman tanim nila dyan oh. Ayan, dito naman mga puro kamote naman ang tanim dito. Ayan oh. Kamote. Ayan. Ayan oh, puro kamote ang tanim nila dito oh. Ang ganda. Oh. May shower yung tanim nila. May rain barrels. Yan. Ganda ng taniman nila. Oh. Pigan hakay kilong kamote? May-an. <laughs> Pintas na. Ang ganda ng taniman nila oh. May rain barrels kahit tag-araw. May patubig. Ayan. Ganda. Nakatayo. In-stock da. Ayan, luwang. Oh, dito naman kalabasa naman oh. Ang ganda oh. Hanggang doon. Puro kalabasa din. Ayan. Ay, ugoy. Ata di kung kunak no ma-sprayan eh. No ma-sprayan eh. Ayan. Yan ang taniman ng kamote oh. Ganda ang mga taniman nila rito. Luluwang.
Doon naman kami galing. Doon. Sa may sayutihan na yun. Ayun. Uwi na kami. Kalsada rin dito. Maganda rin kalsada rito sa ano, bundok. Simentado rin. Ayan, ano. Puro bundok to.
Data ay atap. Kakam-amo.
Doon naman ang kalsada papuntang Malico, Pangasinan, doon sa taas na yun. Jing, tignan mo yung labuyo, oh. Napakaamo, oh. Ayan yung labuyo. Babae yan, eh. Amo, ano, dito lang nakikihalo na sa mga manok dito. Ayan yung mga kapatid nung nahuli ng bayaw ko nung una. Na dalawa. Ayan siguro ang kapatid niya, oh. Tignan mo, kakulay din. Ayan. Dito lang lagi sa kulungan ng manok, nakikihalo sa mga manok. Maamo na siya, oh. Hindi na namin gagalawin para dumami naman to. Ang ganda sanang barilin, no? Pero kakaawa naman. Maamo na. Baka sakaling dumami to, babae to eh. Yun na. Shout out po sa lahat-lahat hong mga subscriber namin at saka lahat ng silent viewer ho. Shout out sa inyong lahat-lahat. Kami po ay uuwi na. Bababa na po kami. Sige ho. Bye-bye. Magandang hapon sa atin lahat.